Good morning mga kakoy. Happy Sunday Dino. Ginbata ka lang din ang pakalimutan na pang ginoo. So, mga kakoy. Shout out tayo ko no. Kay Boss G Vlog. O kay Bert Lumokso. Sa Municipal Asuncion. Dabao del Norte. Marlon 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 Mar Marabilas sa kagayan sa di oro, i-follow ninyo na ni sila, no, mga kakoy. Shout-out po kay Pastor Julito Sadugan o kay Pastor Camilo, mga kakoy. Kay Pastor Galon, thank you for watching, mga kakoy. God bless you. And also, mga kakoy, Thank you for watching to so all my videos being a vlog. Subscribe for my channel, YouTube channel Koi Junior Vlog.